Yan.
Tagal maupo.
Mamakain niya ng talong.
Ito, andito sa ano. Oo, oh, bawal.
Hmm. Dito na, dito.
Ayan na, oh!
Hmm.
Ito.
Papa.
Ito ka muna ito, Jel. Kahit sa'yo.
Kain tayo guys.
Ano po ang maba? Ano? Ano?
Nga.
Ako na magano.
Ah, Wen. Wen, ano man, Maring? Upo daw siya dyan, dito ka banda.
Hmm.
Minum ako?
Ako live to.
Kain na kayo.
Andun oh.
Ay.
Live to eh.
Kumain pala tayo ng ang, ang atin eh. Bukan atin ang malaki magsubo.
Hmm. Hmm, kain ka na.
Kain na.
Hmm.
Uy!
Kay Noy!
Kamay na daw siya.
Tama pa naman to, sabi ko ni Jodoy.
Ha?
Ano to? Hmm? Tama. Bakit? Ano mo sinabi ano? <laughs> Ano tama?
Ayaw mo na agad.
Ano mo na?
Nandun, oh, may baso doon, oh, yung may tubig saan. Nang yung malamig na tubig na ang saan? Kain. <laughs> Gulat na gulat ako eh. Kala may tao.
Sabi oh, tutok talaga yun. Ay, kay Bunso talaga ang tutok. <laughs>
Sa doy.
Tutok na tutok.
Grabe ang dami pagkain. Sarap para araw-araw dito pumunta, no?
Hmm.
<laughs>
Kasi may dala ng kalbigas.
Bigas lang, tubig. Pero sila dyan, ura-uran man eh.
Bigas lang kailangan.
Sa ulam.
Uran man ang Uhok.
Mm. Di ba, Doy? Karon. Mamaya, videoan din kita.
No, anong video mo sa akin dito? Wala akong gagawin.
Sarap ng gata oh. Ito na namin ang ganyan gabi.
Lord. <laughs>
<laughs> Wala kasi connection ko eh. Live to eh.
Nawala.
Bawang.
Kain na, Lance.
Sibuyas.
Kain ka na.
Para na yung ano, magkain na nag-adjust.
Mga ina lang. Nakadalawang subo lang si Mitch.
Ay,
Sino?
Kaya taba yan eh, no?
Hmm, eh, giya, ganun din.
Ito, o, tinan mo. Nakain ng ano yan. Nakain niya ng ano, gulay.
Yun ba na, pili eh. Pili.
Ah, talong. Hindi yan.
Kain doon, oh, kain doon. Ito mo.
Kain ka na. Kain daw siya.
Believing for so long.
Kain na doon.
Huh?
Galing.
Mga gutom ah. Sabi ko kagasin ba ako kanina te. Nakuro na yung tiyan ko.
So, hindi ka nagagaham? Hanggang ngayon?
No, nagkape lang ako.
Kanina? Diba? Kana nagda kaya kadatingan kain agad ako.
Kape lang ako.
Do kaya. Doy, ba't ka nakarap yan, Doy?
Ulit lang, ginayos ko.
Ah.
Nga.
<laughs>
Ay, nakawad ka.
Ha? Ay, mako.
I'll be
Basta mamang, ging, ging ano niya
Ano?
gone.
pa ah.
Yeah.
Basta niyang kapon.
Songs without you.
Ubos ang talong ah.
May may batikan dito sa talong.
So.
Ano si ano sa talong?
Mm.
Darwa na una kaante ay si Kan ay Tisoy.
Kain ng hita lang, kain ng.
Kamay mo rin, oh. Magkanin na.
Tumit.
Sana yung tatlo na yun.
Sundo.
Hmm.
Tatlo ba sila?
Hmm. Sabi ko, ba't yung ari ko mo?
Ay, maklaman.
Ano lang? Isang piraso na lang.
Mang, yung tubig malamig, mang.
Isda.
Dito nga.
Isda.
Pala, bili tayo ng juice.
Wala, pabili kay Mat ng mga nguya-nguya ito nito eh.
Ano pa yun? Doon pa yun. Hindi pa na, hindi pa nakarating yun sila.
Live ba to?
Hmm.
Matt, bili. <laughs> Bili ka ng pulutan.
Hmm, marami tayo magaya, nalilipan mo tayo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kita ka.
Ano pala na?
Kanya mga kapal mo ito, kanya nila naman.